Magandang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay naririto upang pag-usapan ang isang napakahalagang issue na nakakaapekto sa ating lahat. Sa paglipas ng panahon, ang kalagayan ng ating kalikasan ay nagdulot ng malaking pinsala dahil sa kagagawan ng mga tao. Ang mga epekto nito ay isang pagbabago ng klima ng ating panahon, ang polusyon sa hangin at pagkasira ng ating kagubatan ang ilang epekto lang ng mga ito. Hindi natin maikakaila pa na ang katotohanan ay nangyayari sa atin ngayon. Ngunit, huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil pwede nating maibalik ang kagandahan ng ating kalikasan. Kailangan lamang natin na magtulungan, sama-sama sa pagbabago ng ating kalikasan. Ang pagbabago ay nagsisimula sa ating mga sarili. Marami tayong mga paraan para manumbalik ang kalikasan. Una, magtanim tayo ng mga maliliit na mga puno. Pagsuporta sa mga organisasyon o programa tungkol sa kalikasan. Ngayon, malapit na naman ang ating pasukan. Iba't ibang estudyante na naman ang ating makakasalamuha. Marami na naman tayong magiging experience kung ano ang kanilang katayuan. Pero kailangan kahit na ano ang kanilang katayuan, pantay-pantay ang ating pagtingin sa kanila. Ituturo natin sa kanila kung paano ang pag-aalaga ng mga puno't halaman sa kapaligiran, lalo na sa kanilang mga eskwelahan, para manumbalik o mapanatili ang kalinisan ng ating kapaligiran. Kaya't hinihikayat ko kayong lahat na makibahagi sa pagbabagong ito para sa mas masaganang kinabukasan at sa mga bagong henerasyon. Yun lamang po. Maraming salamat.